Balik naman tayo sa panibagong video. Ito na nga pala ang part 3 ngayon ng Minecraft. Hello po. Ay, mali.
Pangit mo!
Ay, mali.
Kakasan!
Yan po yung emote. Libre lang po yan. Lang guys, pabalik ko na sa per tuloy. Per person. Kung nga, nakikita nyo sa gamit ko guys ito. Ito nga pala yung mining area ngayon. Ito. And guys, kahapon wala akong nahanap. Pero paggising ko guys ng umaga, ito po hinahanap ko po yan. Ang haba po.
Ito po sa akin.
Ang haba.
Ito po yung sa akin.
Ito po, ito nga pa, pangalan na pala ito, dalawang name tag na nakita ko. Saan yung isa, saan na yun?
Ayan o.
Si Jack, tapos si Angel. So ito, kung makikita nyo guys, yung mining area natin, ito na. Guys. Mga pala guys, happy advance, happy new year nga tayo bukas. Ayan guys, oh. Ayan, makikita nyo? 1, 2, 3, go. Ayan. Diba sobrang lawak na guys? Pansin. So guys, nga pala yung storage. Yung ano lang, chest. Wala pang malaman yan. Nga pala. Ano, ang dami ko nakuha ano eh. Ito nga pala yung ano natin, armor. Uy, huwag kang ingay. Ito nga pala yung armor. Ayan nga po. Ayan, yan, yan.
Sa'yo yung maingay.
Ayan. Yan. Yan. Ayan guys ha.
Ano basta
Anvil nga pala doon. Ito nga pala yung paggamitan ko kung bakit mayroon akong diamonds. Ito.
subscribe ka na mo.
Ang taas ah.
Ano na? Hoy!
Ito nga pala, ayan. Ayan. Ito nga oh. Uy. Lagay lang. And guys, oh, meron akong obsidian. Gagawa tayo ng ano, portal. Gagawa tayo guys ng portal ah. Kailangan natin maraming pa-design syempre. Yan. Hanap tayo ng pwesto. Saan guys gusto niyong pwesto? Dito na lang no guys. Dito no. Sige, dito tayo. Kate, ano mo nga doon sa ano, panindi ko?
Saan?
Wala.
Parang
Kasi panindi ko.
Ay, bawal pa ka sa Diyos. Inaano ka ng aso.
Ayan guys. Okay, ito guys, so, gagawa na ako ng portal.
Ay, adik ko.
1, 2. Ganyan ba yun guys? Sabay. Yung crafting table. Ano ba naman yan?
Mo dito.
Ito nga pala yung anvil ko. Diyan ko nilagay guys. Kailangan natin ng ganito.
Bagay.
Yan. Yan, yan, yan. Ito nga pala, sugar canes farm na nga pala tayo. Sugar canes. Yan. Yan. May narinig kayo guys, spider po yun, spider. 1, 2, 3.
Tingnan mo dyan.
1, 2, 3. Yan.
Paano ba ito? Ano?
Yan.
Puro mo dyan dyan. Masakit.
Yan guys, ayan pala ang design ko ha. Ayan, pangit. Ang pangit, dapat ito. Pag ganito. Uy. Yan.
Ayan, okay na pala.
Ayan.
Ay, ang galing.
Ito nga pala yan, sinyal 1, 2, 3, go. Uy.
Pasok na ako.
First portal natin guys. Saan kaya tayo mag-spawn? Wait lang guys ha. Set muna tayo.
Ano ba? Ito. Yan.
Ayan guys ha. Guys lang, babalik ko sa inyo. Ayan, ayan, ayan.
Uy, adik. Mabakat na. Mabakat na. Naadik na pa.
Lang guys, nalilito ako.
Umalis ka dyan.
Guys, nalilito ako. Uy! Sakto guys, sakto! Uy. Ayan. Sakto guys, tong ano, gusto kong... Ito!
Alam mo mga habol-habol.
Guys, napakaswerte. Napakaswerte natin guys. Ito. Kuha natin to. Ay, papatubo dyan eh.
Mama, may... Uy, oh.
Ayun guys, kuha lang ako ha guys ko.
Natamaan nga din ako eh. Bang kasi na ano mo.
Tapos huwag kayo pa, maingay po yun. Nakuha tayo nito.
Ano yan?
Huwag na, Day!
Pabalik na ako ah.
Ito ba yun guys?
Ito na, oh.
Ito pala yun. Ito nga pala guys, wala pala akong silk touch. Sana makahanap ako ng silk touch. Sayang ito.
Dead.
Kuhan ko nga to.
Dead.
Ilang guys, masyadong ano?
Nalo ba kita?
Mga ano ba yun?
Kape-kape.
Di pa sinarado yung ano pintuan.
Okay lang yan. Kaya naman po ba ito?
Ayan guys, ako, gagawa lang ako.
Ang pampalo ng
Ayan guys, babalik ko sa inyo pag nakauwi na ako. Ayan, ayan. Ito nga pala kasi kumuha pala ako. Ayan guys, may nakita akong village habang nag-aano ko ng sand. Ayan guys, oh.
Diyan.
Tignan natin yan guys, huwag kayong mag-alala. Ayan, ganyan, ganyan lang. Babalik ko sa inyo guys pag naka one stack na ako. So guys, umaga na. So guys, naghintay lang ako kasi saglit. Gagabi na kasi. Mga guys, gagawa tayo ng ano, pang bukas, Happy New Year nga pala.
Sarado na ako na. Record.
Gagawa ko bukas ng
Happy New Year!
gagawa nga pala ako, gagawa. Ilang guys, anin ko na lahat ng mga materials, mga kailangan ng ano, sugar canes farm, tapos ano, gagawa pang New Year. Pabalik ako guys, wait lang. So guys, mukhang gabi na naman. Nga pala ginagawa ko guys, ano, gagawa ko dito na parang paputok. Ito, isa, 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 isa. Papakita ko na lang kung paano siya gagana. Mabalik ko sa inyo pag guys, pag gumagana ulit guys. Nga pala, nagpapagka tayo guys. Kanina pa ako nag-aabang dito. Kaya nga pala, ito nga pala kagamitan dito para sa fireworks. Ayan guys. Eh, wala palang crafting table. Lang guys, kukuha ako guys. Wait lang ah. So guys, ano na naman. Tulog na naman. Nakagising ko lang guys. Ayan. Tapos gagawin na natin yung wala na pang ano-ano na. Ito nga pala ako paano ano yun yan. Ito.
Kasama nga.
Ayan guys, lahat ang kagamitan guys ha. Baba ko lang lahat to guys, bababa ko lang. Ayan, kuha na natin lahat yan. Hindi, sirain na lang natin. Oops, sabi ko na pa eh. Umpisa guys, ito muna dapat naka-angat ng dispenser. Ayan. Ay, mali. Ay, mali. Ayan guys. Guys. Guys.
Ito pala. Yan. Dapat nakaangat. Tapos yun guys, lalagyan mo ng yan, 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 yan. Ayun lang guys. Ano ko mo to guys? Ano ko muna para hindi kayo mainip. So guys, ganyan guys ha. Ganyan gagawin nyo. Ganyan lang. Ganyan lang guys. Ayun o. Ayun lang. Ayan. Dire-diretso. Pindutin mo kung ilang gusto mo. Ikaw na ba? Kung ilang gusto mo. Ito naman. Tapos so, ganyan. Yan. So, yan. Diyan. Diyan. So, lagyan mo to guys. Yan. Gilid. Para hindi ka pindot-pindot na pindot. Automatic na siya. Automatic. Tapos, try natin guys kung ilan na ano guys ha. Kung maganda ba. Try natin mamayang gabi ha. Babalik ko sa inyo guys pag gabi na. So guys, ano yan natin to fireworks. Ginagawa ko pa lang yan eh. Try natin yan. 4. And then, 9. Hanggang sa maubos. Ayan. 10. Ayan. 6. And then, yung last. Ayan. Ay, napindot. Try natin mamayang gabi guys ha. Babalik na lang ako guys sa inyo paggabi na. Yan guys. Mukhang magiging gabi na. Kaya pag nawala ng, pag nawala ng araw na yan, piso na yan, tapos tsaka na natin anin. Paputukin. Ayan guys, mo excited na ako bukas. Ayan guys ha. Hintay-hintay lang. Ayan guys. 5, 4, 3, 2, 1, 0, go!
Saan maganda dyan?
Happy New Year!
Parang bata.
Happy New Year guys! Bukas. Bukas na Happy New Year. Sana maging mabait na lahat. Ay, wala na, wala na. Wala na, wala na na. So guys, gumana siya guys. Maraming salamat, maraming salamat. Gumana siya. Uy, natanggal. Yan bukas, gagamitin natin yung bukas lahat. Kaya, sana, hintayin nyo bukas. Guys, may ginawa lang ako saglit eh. Ito nga. Kanina pa ako guys, kanina pa ako gumagawa nito. Ito, pakita ko sa inyo guys ha. Yan. Para bukas. Bukas.
Bukas mag-upload ako ng mga 7. Pero, ay hindi. Bukas, wala akong upload. Baka sa susunod pa. Kaya, oh, baka bukas. Hindi ko alam eh. Basta yan guys, so, bagong gawa ko lang yan guys. Abangan natin bukas yan. Ano nga pala sunod, ano nga wala, Sugar Canes Farm. Babalik ko sa inyo mga kagamitan ulit. So guys, hindi ko na tinuloy kasi baka kasi matagal-tagal pa yung oras. Bahala na nga. Ito nga pala guys, yung ano, Sugar Canes Farm. Ito lang po naisip ko, kailangan ko. Ito sa kampo to sa iron. Naghanap pala pa ako, nagmamine pa ako doon. Ayan. Uy. Guys, sabi ko sa inyo, pag okay na, try natin pagtapos lahat. Lalagay ko lang ng unti-unting blocks dito. Pala guys, lalagay natin dito yan. Yan. Yan, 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 yan. Uy. Hulog pa nga. Dapat nakaharap siya dito. And then dito. Yan, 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 yan. Yan. Nga pala guys, wala pala observer. Mali pa to sa dulo. Ito po dapat sa unahan. Pag may nakita siyang ano, may nakangat na dito. Itutulak niya kasi may nakikita siya. Mamaya sabi ko na mamaya kasi magagabi na eh. So guys, nandito tayo umaga na. Tapos ito yan guys, ganyan po yung tsura ng observer. And then, di ko na nilagay ko na ng ganyan. Dapat ganyan po, dapat nakaharap, dapat ganyan. Kunwari guys, ganito, papakita ko sa inyo. Wait lang ah. Lagay natin dito yan. And then, uy, naglalag. Tapos nun guys, kunwari ganito guys, so example lang ah. Kunwari ganito. Lalagay natin dyan. Kunwari meron na dyan. Meron na dyan. Meron na dito. Dito. Dito meron na. Meron na rin. Yan. Kung kunwari may nakita siya ditong ano. Yan, kunwari may nakita siyang ganyan, oh. Tutulak niya yung ganyan. Tapos guys, gaganon lang. Yan, ganun lang. Ah, maraming salamat. Maraming salamat.
Yan, ayun lang guys. Tapos na. Guys, dito lang muna tatapusin yung ating video. Lang, wait lang guys. Third person ko lang. Pababa ko sa inyo guys pag third person na. Guys, mukhang dito nga tatapusin ang ating video. Sana, marami ang likes and, bro, ito nga pala. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang guys ha. Mukhang dito na natin tatapusin ating video na ginagawa ngayon. Ito lang po nagawa ko. Ang ginawa ko lang po ay, alam ko na, alam ko na. Sana mag-subscribe and hit na notification bell kung nagustuhan mo tong video na to. Kung hindi, okay lang. Say goodbye. Bye-bye!